Wala.
Hoy!
Wala. Nanalo ka, sige.
Hey, hey! Okay, Oreo Challenge. Simple lang to na eh. Unahan lang tayo. Makakain ng Oreo. Okay?
Ano, unahan lang?
Unahan lang.
Gagawin?
Oh, makakain ng Oreo.
Okay. Paano ba?
Pagapang. Pagapang. Gagapang tayo ha. Parang ukod. Tapos, dapat nakatali yung kamay sa likod.
Gagapang.
Okay? Okay, let's go. Parang gusto ko mga ganito. Ikaw muna ako tatali.
Parang ko pa sisimula, hinihingal na ako ah.
Ay, grabe, taba mo na. Hinihingal ka na kaagad. Okay ha.
Huwag mo masyadong didiinan ah.
Ito nga.
Ah, tama na, inipit mo yata yung bunot ko.
Uwi mo naman. O, ikaw, tali mo ako.
Paano kita matatali?
Ay, nga pala. Ay, si Eden na lang. Ay, nga pala, no. Ay, Eden, na huwag kang ano, ha.
Sabi mo ah. Sige pa. Yan.
Uy, sobrang sikip na na. Okay. Ready. Unahan na.
Ah, ah.
Raise to ilan to?
One lang.
Grabe ka naman sa one. Okay, load na tayo. Okay. Ready. Mahirap pala. Paano tayo babagsak?
Paano bababa?
Okay lang. <laughs> Okay, one, two, three. Go!
Paano bababa?
Hindi ko na.
Ay, hindi ko alam. Aray!
Hira. Hira.
Wala na, hindi na ako makagapos.
Kagin!
Aray!
Hey, hindi ako ano. Mahirap pala to.
Aray, ang tigas ng tiles.
Ay!
Ano ka madaya?
Ang layo! Ano?
Hindi ako makaabot.
Baho! Ang baho ng kapit!
Tay! Aray! Yung mukha ko.
Ang layo pa! Ay! Ay!
Uy! Hindi mo tayo.
Wait lang. Lapit na ako.
Ay, madaya.
Oh, sorry.
Aray.
Ah! Napakadaya nito! Ah! Napakadaya!
1-0.
Napakadaya mo! Madaya ka!
Ay, tatayo!
Ano tatayo? Ha? Oh, round 2, madaya ka ha? Madaya ka.
Nahuhubaran niya ako.
Okay. 1-0. Madaya ka kasi.
Oo, tinamaan mo yung mukha ko.
<laughs> Okay. 1-0 ha?
Ah, ah.
Okay, game. Go!
Uy, daya mo ah, nakayong ka pa.
Ano? Uy, masakit yan! Gago, masakit! Ba't mo?
Aray ko.
Hirap!
Uy, madaya ka. Ba't ako? Ba't saan ka tumutukod? Aray ko.
Ba't di ako muusad?
Tatayo nga ako sa'yo. Aray ko. Ang sakit. Iya.
Baho!
Iya.
Uy!
Iya.
Aray ko! Ha?
Madaya mo.
Ha? Ang baho!
Uy!
Ang baho ng carpet! Uy! Kadaya nito!
2-0.
Daya mo!
Panalo na ako. 2-0 na.
Madaya! Dapat kainin kasi.
Eden, tayo mo na ako, Eden.
Dapat kainin.
Hindi. Ayaw. Ayaw. Eden, tayo mo na ako, Eden. Ay. Ay.
<laughs>
Ano yan? Wala.
Uy! Uy!
Ayun na. Ayun, nanalo ka.
Puta!
Sige.
Ay! Puta! Gago ka! Ay! Gago! Nanay!
Wala ka dyan.
Visit! Ay, hindi! Gago ka! Ay!